Malamang isa ka na rin sa nakarinig o nakagamit ng Nanomoly o nanomolybdenum, isang uri ng oil additive o engine treatment. Para saan ba to? Maganda ba to? O dagdag gastos lang? Tara, pag-usapan natin. Ang Nanomoly ay hinahalo sa engine oil. May molybdenum disulfide na microscopic o nanoparticles. Ang trabaho niya ay magbigay ng extra lubrication para mas dumulas ang mga moving parts ng makina. Nakakatulong din ito para mabawasan ang friction at init ng makina, kaya mas smooth ang andar at mas tipid sa konsumo ng gasolina. May mga nagsasabi rin na nakakatulong sa longer engine life at mas tahimik ang makina. Ngayon, let's dive deep. Ano ang molybdenum? Ang primary component ng Nanomoly. Isa itong chemical element o metal na kulay silver gray, number forty-two sa periodic table. Ginagamit ang molybdenum sa mga steel at sa mga metal alloys para gawing mas matibay at hindi madaling kalawangin ang mga bakal. Halimbawa sa aircraft, tools, at sa mga construction materials. Ang molybdenum kapag hinalo sa langis, nagiging solid lubricant na kayang magbawas ng friction kahit sa sobrang init. Ito yung ginagamit sa mga engine oil additives gaya ng Nanomoly. Ginagamit din ito sa mga electrical contacts, filament, at iba pang high temperature applications. Ang molybdenum disulfide particles, super liit na particles o nanosize, nagbibigay ng extra lubrication at friction reduction. Anti-wear agents, mga chemical na nagpoprotekta sa metal surfaces laban sa gasgas at pagkasira nito. Tumutulong din sa paglinis ng makina, pinipigilan ang pagbubuo ng mga sludge at dumi. Antioxidants, panlaban sa oxidation ng langis. Pinapahaba ang buhay ng oil, hindi agad nangingitim o nagiging maasim ang amoy. Pinapanatili ring stable ang lagkit ng oil kahit mainit o malamig ang makina. Anti-corrosion additives, protection laban sa rust sa loob ng engine. In short, ang Nanomoly ay hindi lang basta oil, kundi oil booster na may halong molybdenum plus cleaning protection agents. Para siyang multivitamin ng engine oil. Eh ano naman ang epekto nito sa makina ng motor? Kapag naging molybdenum disulfide, dumidikit siya sa mga metal parts ng makina. Nagbibigay ng extra dulas at protection coating, parang invisible shield. Ano ang resulta? Mas smooth na takbo, mas konting init, mas protektado ang makina laban sa gasgas at wear. Mas smooth ang shifting, bawas vibration, engine protection lalo na sa long rides. Pwede ring makatulong makatipid sa gas. Sa madaling salita, ang molybdenum ay parang armor at floor wax ng makina. Matibay at dumudulas kaya paborito sa mga oil additives. Ano naman ang mga pros at cons sa paggamit nito? Less friction o dumudulas ang galaw ng piston, gears at valves kaya mas smooth ang andar. Engine protection, may nano coating effect na nagbabawas ng wear and tear. Reduce heat, mas malamig ang makina kahit long ride. Fuel efficiency, konting bawas sa konsumo ng gas dahil hindi hirap ang makina. Quieter engine, mas tahimik ang tunog ng makina lalo na sa mga lumang motor.
Longer oil at engine life. Nakakatulong pahabain ang buhay ng oil at iba't ibang parts ng engine. Cold start protection. Mas madali ang pag-start sa umaga kasi may residue pa ng lubricant. Reduce noise. Minsan nakakatulong mabawasan ang tiktik o ingay ng makina. Backup lubrication. Kung sakaling manipis na ang oil, may konting protection pa rin dahil sa molybdenum coating. Less oil oxidation. Mas bumabagal ang pagkasira ng oil dahil sa init. Improve loading handling. Mas kaya ang bigat lalo na kung may angkas o maraming dala. Sabi ng iba, environmental friendly daw dahil bumababa raw ang emission pag smooth ang makina. Ano-ano naman ang mga cons sa paggamit nito? Extra cost. Usually, nasa one hundred eighty-five pesos per treatment. Dagdag gastos. Not a miracle solution. Hindi nito maaayos ang sira o worn out na na makina. Napaka-importante pa rin ang tamang pag-change oil. Compatibility issue. Hindi lahat ng motor kailangan nito. Baka kasi hindi bagay sa bagong makina. Fake product risk. Maraming peke sa market na imbis makatulong ay pwedeng makasira pa. Kaya bumili lang sa trusted at legit na seller at store. Temporary effect. Kada change oil mo, kailangan mo maglagay ulit. Kung gumagastos ka ng two fifty kada change oil mo, ay kailangan mo na magdagdag ng one eighty-five para makabili ka ng Nanomoly. Overuse. Kung sobrang halo, posibleng makaapekto sa oil flow at lumabas lang sa airbox. Pag bago pa ang motor mo, fresh pa ang makina, wala pa gaanong wear and tear, kaya magandang oil lang sapat na. Kahit may additives, kung overdue na ang oil mo, useless din. Overdosing risk. Kapag sobrang nilagay, pwedeng maging sludge o maghalo ng hindi maganda. Marketing hype. Minsan, mas malakas ang advertisement kaysa sa resulta. Might alter oil properties. Pwede magbago ang viscosity ng oil kung hindi compatible. Not CASA recommended. Karamihan ng dealers at service center ay no additives policy. Short-term effect. Yung ba sa unang change oil mo ay mararamdaman mo tapos mawawala rin. Possible warranty issues, lalo na kung bago pa ang motor mo. Hindi lahat ng rider makakaramdam kung smooth na ang makina. Baka wala ka rin mapansin na difference. Extra maintenance. Kailangan bantayan kung paano mag-react ang makina at langis. Potential carbon buildup. Kung mali ang paggamit, pwedeng mag-iwan ng residue. Kung bago pa ang motor mo, pang daily ride o chill rides lang, sapat na yung regular o quality oil at on time ka mag-change oil. Pero kung pang long ride o gusto mo lang ng extra peace of mind, pwede rin, sulit din yung mga additives. O kung luma na ang makina ng motor mo. Kung ikaw ang tatanungin, sulit ba to o dagdag gastos lang?